Nag-umpisa po ito, ma'am, nung Sabado kasi po naglalako po ako ng ice cream mga bandang alas 4 po. Pumesto po ako dito sa labas po ng City Park kung saan po naka-duty si Jerica Bobadilla po. Yung cart ko po, nilagay ko po dito sa may poste ng kuryente. Ngayon, nung paglagay ko po, lumapit po siya sa akin si Jerica Bobadilla nga po, na sabi niya sa akin, "Sir, bawal po dyan." Ngayon po, doon ka na lang po sa likod ng van, yun ang pagkakasabi niya sa akin. Ngayon po, sabi ko naman po sa kanya, "Ma'am, pwede po ba dito, i-isod ko na lang ng konti. Kasi po kung doon naman po sa likod ng van, halos hindi na po ako makita ng mga bibili. Wala na pong bibili sa akin."
Okay.
Ngayon po, lumabas po ako doon sa poste, nasa tabing kalsada na po ako. Ngayon, ang sagot niya sa akin sa sinabi ko, "Bakit, may permit ka ba para pumesto ka dyan?" Sabi sa akin ganon. Wala po akong permit. Ano lang po ako, naglalako lang po. Sabi ko po sa kanya, dapat po maglagay ka po ng signage dyan. Makatunayan na bawal pumesto ang vendors dyan. Para alam ng mga vendors na bawal po talaga dyan at wala na makapesto dyan. Ngayon po, mga ilang minuto po, lumapit po sa akin yung mga POSG na nagbabantay din po sa loob ng City Park. Sabi nila sa akin, "Sir, bakit daw ang tigas ng ulo mo? Bawal po kasi dyan, sir. Lipat ka na lang, sir." Dun. Lumipat naman po ako, sir. Inano ko pa sa malayo yung cart ko. Nilayo ko pa siya. Talagang malayo na po siya. Ngayon po, sir, nung ilayo ko na po at may bumibili-bili po sa akin. Ngayon, nung wala na pong nabili sa akin, pumasok po ako sa loob ng City Park. Ngayon po nakaupo po yung security guard na si Jerica Bobadilla. Nakasibilya na po siya. Ngayon tinanong ko po siya, "Te, ano po bang pangalan mo? Kasi mali yung approach mo sa akin eh. Parang ano eh. Parang iba yung approach mo sa akin na ano eh. Na sinabihan mo pa ako na may permit ka ba para pumesto dyan?" Sabi niya sa akin, "Bakit? Anong pakialam mo?" Sabi niya sa akin ganun. Sabi ko naman sa kanya, ang sagot ko sa kanya, "Te, malalaman ko din ang pangalan mo. May araw din." Ngayon sabi niya sa akin, "Binabantaan mo ba ako?" Sabi ko sa kanya, "Hindi kita binabantaan. Diretso po ako sa CR, umihi po ako. Sinundan niya ako. Nang lumabas po ako ng CR, andun po siya sa labas. Sabi niya sa akin, "Huwag mo akong babantaan, taga rito ako. Baka hindi ka na makalako dito ng ice cream." Yun po ang sabi niya sa akin. Tapos ang huling sagot ko po sa kanya, Dumadayo ka rin, huwag kang magyabang na taga rito ka. Huwag ganun sana ang approach mo sa akin. Yun po ang katapusan ng aming pagkasagutan.
Okay.
Tapos po nung March 31, habang naglalakad ako, sinundan niya ako. Nakita ko siya nung pumasok sa eskinita malapit sa barangay. Yun nga po, hindi ko po siya pinansin kasi alam ko po na wala naman po akong ginagawang masama sa kanya. Panatag lang po loob ko na walang mangyayari. Dire-diretso lang po ako hanggang makarating ako dito sa may eskwelahan po ng Kabsu. Ngayon po, nagulat na lang po ako nang may biglang pumalo po sa likod ko. Tapos, yung cart ko po, naiharang ko po agad. Ngayon pagharap ko po, may pumalo din po sa akin. Naisangka ko po yung kanang braso ko. Mga ilang palo po yun, tigdalawa po yung si Valdez, pati po si Noe Abad. Nakadalawang palo po sila. Tapos nung tumakbo po ako, nahagip pa rin po ako ng palo.
Yun na yung na-capture ng video.
Opo.
For no reason. Walang nangyayaring pag-uusap.
Wala po. Wala po.
Talagang pinalo ka na lang.
Wala po. Wala po nangyari.
At meron pa siyang dalang mga kasama. Ganun po ba yung nangyari dyan?
Opo. Nagtawag po siya ng mga kasama.
Ano?
Bali, 6 po sila, sir.
Nung pinapalo ka na, okay, meron ba silang sinisigaw na parang bakit man lang nila gagawin yan? Eh, kumbaga, naghahanap buhay ka na lang dun eh.
Opo.
Wala.
Wala pong sinigaw, sir. Eh. Basta pinaghataw na lang po ako.
Okay. Nakita ko sa video kanina, no? It's a public place.
Opo.
Oh, wala bang sumaklolo sa'yo doon?
Wala po, sir. Eh. Talagang tumakbo na lang po ako kasi napakarami po nila.
And they were not in uniform na, no? So I think off-duty na sila dyan.
Opo. Off duty po.
So kung meron mang nangyari dyan, talagang personal na lang siguro, nagalit yung nangyari po dyan.
Opo.
Oh, pero sir, no, kasi nakita naman natin kanina, no, may hawak pa doon sa video. Ano pong mga injuries na natamo po ninyo?
Dito po, nung natabong ko po, magamaga po ito, sir, nung ano, kasi wala lang po akong ano nun cellphone, di ko napicturean kasi po, isa cellphone namin, nasa asawa ko po. Ngayon nga po, ang findings po niya sa x-ray, may fracture po dito sa buto ko.
Ito, no? Opo, no, ito, inabot lang po sa akin yung x-ray ni Sir Darwin at nakalagay din dito, merong medico legal report, ha? Talagang fracture ang nakalagay dito.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Jerica.
Ay, magandang hapon po, sir.
Ayan, Ma'am Jerica, no, nakita namin yung video. Maaari niyo po bang ipaliwanag? Ano pong nangyari noon?
Sir, ganito po yun. March 20, March 22 ng hapon po. Ako po duty sa City Park po. Yan po, pasaway po na vendor yan, sir. Yung area po na pinagtitindahan niya, bawal po talaga doon, may memo.
Okay.
Ngayon, may nararapat po para sa mga nagtitinda. Sa kabila po, siya po, lagi pong napwesto doon. Kahit alam niya naman pong bawal. <clears throat> Kaya sinasabi niya po na matagal na po siya. Yun na nga po eh, sir. Matagal na nga po siya. Dapat alam niya po kung saan po siya dapat magtinda. Hindi naman po pinagbabawalan na magtinda po eh. Maghanap buhay, itatama lang po.
Okay, yeah. Ay, oh, syempre naghahanap buhay ha.
Ngayon po yung...
Etong si Sir Darwin.
Opo, opo.
Pero ipagpalagay na lang natin, no, nasa maling pwesto siya. Eh, di pa rin naman yun Rason para pagpapaluin natin?
Opo.
Ano bang naging nangyari talaga doon?
Ay, sir, magkaibang araw po yon, sir. March 22 po, yung nangyari pong pagsita.
Okay.
At saka pinagbantaan po ako niyan, sir.
Okay, ano pong itong pagbabanta na sinabi nyo?
Dahil po sinita ko siya, okay na po yun eh. Inawat na po siya ng POSG. Ngayon, nung umalis na po yung tatlong POSG, nilapitan niya po ako. Ang sabi niya po sa akin, ano daw po pangalan ko? Ngayon, tinatanong ko siya kung bakit. Ang sabi niya po sa akin, natural, ikaw yung sumita sa akin doon. Sabi ko, natural ka ako, bawal ka ako yung pwesto mo ngayon. Sabi niya sa akin, wala ka palang kwentang security, may araw ka rin sa akin. Kaya daw na po ako na alarma. Ngayon po, sir, after po noon, pinaalis na po siya. Wala na po kaming pag-uusap. March 31 po, <clears throat> nagkita po kami sa isang barangay po.
Okay.
Ngayon, balak ko po kausapin siya. Ngayon, hindi ko naman po alam na yung dalawang kasama ko, siyempre po sir, bilang babae, kailangan ko po ng kasama dahil may pagbabanta na po siya eh. Gusto ko po siyang makausap. Ngayon, hindi ko po akalain na yung dalawang kasama ko, hahampasin po siya ng baratehang kahoy.
Okay.
Pero ako po sir, wala po akong ginagawa sir. Nakatayo lang po ako, makikita naman po sa video eh.
Okay. So ganito ha, ang lumalabas dito po ayon kay Ma'am Jerica is may nangyari nga na pagbabanta. Ito yung nabanggit kanina ni Darwin na hiningi mo yung pangalan po ng ating ni Ma'am Jerica. Tama po ba?
Tama po, sir.
Okay. At ang dating, pero ibang araw yon.
Opo, nung ano po, Sabado po 'yon. Tapos,
Pero ano pong ibig niyong sabihin no, nung sinabi po ninyo kay Ma'am Jerica na parang may araw ka rin?
ang
Yun po ba yung naging linya po ninyo?
sabi ko po sa kanya, may araw din.
Opo, pati po yung pagiging security ko, may araw ka din sa akin. Wala kang kwentong security. Pati po yung pagiging security ko, minamaliit niya po ako.
Okay. Ito, tinatanong ko na siya, ha, Jerica, kung anong ibig niyang sabihin doon.
Opo, sir.
Ang sabi ko po sa kanya, sir, ganito po, may araw din na malalaman ko ang pangalan mo, te. Yun po ang sabi ko sa kanya.
Ay, wala ka, kuya, wala ka pong sinabing ganon.
Hindi ko po sinabi sa kanya na may araw ka rin. Mali po yung pagkakaintindi niya po.
Ay, hindi po. Hindi po ganun ang pagkakasabi niyo po.
Okay. Alright, ganito ha. Ma'am Jerica, no, at Sir Darwin, kung may nangyari mang konfrontasyon sa inyo, no, nung before March 31, okay, di ba dapat hanggang dun na lang sana yon?
Yes po, sir. Opo.
Okay? Pero kasi ang masama kasi dito, no, Ma'am Jerica, umabot pa sa punto kasi na talagang pinagpapalo pa ng kung mga tubo ba yon, mga 2x2 itong ating si Sir Darwin.
Opo, sir. Ay, ano po yan, sir? Hindi po tubo yun. Kahoy po yun, barateha, sir.
Okay, o kahit ano pa yung ginamit. Pero the fact is, may physical injuries na natamo itong si Darwin.
Opo, opo.
Opo.
Oo, syempre, alam naman natin na hindi pwedeng gawin lang yon na basta-basta ng kahit kanino.
Opo, sir.
Especially na nung araw ng March 31, eh napadaan na lang siya doon sa area.
Sir. Opo. Eh, sir, nakikipag-areglo po siya, sir. Ang hinihingi po sa amin, una, 25. Ngayon, tumawad po kami. Para nga po, siyempre, pagpapa-ospital niya, ginawa niya pong 20,000. Ngayon, nung kinabukasan po, humirit po siya, sir. Ginawa niya 30,000. Tapos sabi po nung sekretary namin, sobrang laki naman po. Babayaran naman po yung mga ginastos niya sa lahat-lahat eh. Huwag naman po yung sobrang ganon, sir.
Nakikita ko po kasi ngayon itong medical legal report at clinical findings ni Sir Darwin Saino, eh talagang malinaw po, no, na talagang nagkaroon talaga ng injuries. Itong si Sir Darwin, right forearm fractured, may mga abrasion and swelling, distal end of radius, madami, no, na mga fracture, no. Pero ma'am, no, tama po ba yung narinig ko, kayo at ang inyong mga kasamahan ay handang makipag-areglo kay Sir Darwin?
Opo, sir. Yun na nga po yung inaano namin sa barangay. Kaya po kami nag-uusap.
Okay.
Eh, kaso niyo po, sir, sobrang laki po nung hinihingi niya. Ah, saka ang gusto niya po, sir, ibigay po kaagad.
Eto.
Saan po kami hahanap ng 30,000 sa loob po ng isang araw?
Okay, ganito ha. Sir Darwin, narinig niyo po, no? Sila po ay handang aregluhin na itong nangyari po sa inyo. In other words, no, siguro naman Ma'am Jerica, no, kayo po at inyong kasamaan ay handang humingi man lang ng paumanhin dito kay Sir Darwin at to make amends.
Opo, sir. Opo, opo.
Oo, pero gusto ko lang marinig kay Sir Darwin, no? Sir, given of course, no, na pag kayo po ay manghihingi, no, ng rather magde-demand, no, sa kanila, syempre dapat lang, no, yung nagastos po ninyo for all the medical procedures na ginawa po sa inyo. And kasama na rin diyan, syempre kung ilang araw kayong hindi nakapagtrabaho, eh dapat din talaga, no, na you be compensated, mabayaran.
Opo, sir. Yung cart ng ice cream ko na ginagamit ko, pinalo-palo rin po.
Okay. Na-UP talaga. Ayan po, oh.
Ayan po, sir. Oh.
Okay. Opo, no. Ayan, so talagang pati damage to properties.
Ayan po, sir. Nagsikap po talagang mabili niya yan para may sarili po akong lalagyanan ng ice cream po.
Oo, at yan yung pangkabuhayan po talaga ninyo.
Opo.
Okay. Kami dito sa studio, kung kaya naman talagang ayusin, hindi na umabot sa punto, no, na kasuhan pa.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Kayo po ba ay handang patawarin itong sina Jerica at kanyang mga kasamahan?
Oo naman po. Tao lang po tayo, sir eh. Pero po lahat ng perwisyo na nagawa nila sa akin, tulad nito, isang linggo na akong di nakapaghanap buhay. Tapos nag-medical pa kami, nangutang pa kami para ano. Ito nga po, hindi pa nga po napapa-orthopedic yung braso ko dahil nga po wala na po kaming budget.
Okay.
Tapos po yung Pampagawa po ng ano ko, yung ano po, yung cart po.
Kayo po ay handang patawarin sila at ito aregluhin itong nangyari po na ito.
Oo naman po, basta po yung ano po, yung hihingin ko po sa kanila, wag naman pong tumagal ng ano, bibigyan ko po sila ng araw, isang linggo, ganun, pero wag naman pong sobrang tagal kasi po hindi na po ako nakapaghanap buhay, ako na naperwisyo, tapos yung pati yung panghanap buhay ko sinira pa nila. Parang ano po eh, ako po yung talagang agrabyado maigi, tapos yung asawa ko pa, na-stress po siya, may sugar po siya, nagme-maintenance pa, hindi na nakabili ng gamot dahil nga wala akong hanap buhay.
Okay. Magkano po ba yung huling
Ang huling ano ko po, ano, lahat po sila na ano, tig 20 po eh. Kasi po, unang-una, yung ice cream ko po, 5,000 po ang halaga na lusaw na, hindi ko na po naintinda. Kasi nga po, masakit yung braso ko, magang-maga po.
Okay. So in total 60,000 yung hihingin po ninyo sa kanila.
Opo.
Ano masasabi niyo doon, Ma'am Jerica?
Anim po sila, sir eh.
Sir, nagsisecurity po ako. Hindi naman po ganun kalaki. Although may pagkakamali po ako, baka naman po pwedeng babaan pa po, <laughs> sir.
Siguro, attorney, hindi, Sir Darwin, hindi kami manghihimasok sa mga aregluhan niyo, sir.
Oo.
Okay, pero pwede nating pag-usapin sila, attorney, sa barangay kung ano po yung pinaka nararapat po at kailangan po talaga ni Sir Darwin dahil siya po yung nasaktan at na ano din po yung negosyo niya.
Yes. Pasir Security Agency, si Ma'am Nicole Amar, ang admin officer. Miss Nicole?
Hello po, good afternoon.
Ma'am Nicole, no? So I understand yung mga involved po dito ay mga tauhan po ng inyong agency, tama po ba?
Yes po.
Oo. Well, base naman dun sa napanood ko, parang off-duty ata nung nangyari itong pananakit, no, kay Sir Darwin, kasi parang hindi naman sila on uniform at the time, no? Pero umabot po ba sa inyo itong pangyari na ito, Miss Nicole?
Opo, tama po.
Yes po, nakarating po sa office.
Pero ang hiling lang po sana namin, no, if there is any help, no, that you can provide, we will very much appreciate it po, Miss Nicole Amar.
Yes po, willing naman po kami makipag-coordinate.
Paki-remind na lang din yung ating mga tauhan na we can never use violence. Kahit na sabihin natin na may matigas na ulo dyan na ice cream vendor or kung ano pang vendor dyan, maximum restraint siguro ang kailangan nating i-exercise sa kanilang lahat.
Yes po, reminded naman po silang lahat.
Okay. Ha, at siguro paigtingin natin yung training pa natin sa ating mga tauhan di dyan, ha? So maraming salamat kay Miss Nicole Amar, ang admin officer po ng Pasir Security Agency. Well, I think dapat din nating i-remind din po, no, sa ating mga vendors na syempre kung tayo po ay napagsabihan din either from the police or kung sino man po na in authority dyan na kailangan nating lumipat kasi bawal po dyan, syempre tayo po dapat ay makinig.
Okay? At iwasan na po natin yung parang pagbabanta. Siyempre, kahit tinanong mo lang yung pangalan, sabi mo ganun lang yung ginawa mo, iba yung dating eh kay Ma'am Jerica Bobadilla. In other words, kung pwede naman nating iwasan ang gulo, Shari, bakit di natin gawin yon?
Mm.
Hindi ba? Magandang hapon po, Ma'am Teresita. Papuntahin na lang po namin sa tanggapan po ninyo. Madam, sina Jerica, sina Darwin at yung kanilang mga kasamahan, they are willing naman to execute an agreement. Ang hinihintay na lang natin is yung terms na katanggap-tanggap sa both parties. Sana po ang ating barangay eh, makatulong. No? Masolusyonan na natin tong problema po na ito.
Opo naman, sir. Yes po, sir.
Okay.
In-entertain naman po namin agad si Mr. Darwin Velasco nung siya po ay napunta dito on the day po na nangyari yung insidente. At agad-agad nga po namin inaareglo sa kanya, kami po ni Kapitan ay nakikiusap na kung po pwede, babaan ng konti yung dinidemand niya po na danyos. Which is, yung dalawa po sa pamilya, bukod po kay Jerica, eh talaga naman pong alam niya na sinabi ng harapan sa kanya ng mga magulang na wala silang kakayahan. Pero still, nung gabi pong yun, nakikiusap pa rin kami sa kanya. Eh, hindi po kami nagtapos doon. Kaya yung pong letter na ginawa namin sa kanya, binigyan ko po siya ng kopya para kung ano man pong desisyon o hakbang ang kanyang gagawin.
Okay. Yes po ha. Sana po, Secretary, no, sa tanggapan po ninyo at ng yung lupon, eh, mahanapan po natin ng solusyon itong mga to.
Opo.
Well, kung hindi talaga, eh, kailangan din handang managot yung mga nanakit dito kay Darwin.
Opo naman. Alam din po naman ng mga naging magulang po ng mga kasamahan ni Jerica yung mga pangyayari.
Oo.
Dahil nung gabi pong yun, sila po ang mga nakaharap ni Mr. Darwin.
Yes, kasi sa tutuusin, alam naman natin, napanood naman natin yung nangyari, Shari.
Mhm.
Parang siga-siga silang nanakit na lang eh.
Opo.
Okay, at sa ngayon, at nakagrabyado na yung tao, meron ng mga injuries, kailangan na nilang pagbayaran, eh, hindi naman pwedeng sabihin lang na hindi namin afford. Okay, kasi may nagastos tong tao eh. So, Madam Teresita, ha, umaasa po kami na mapag-ayos po natin itong mga partido dito.
Opo. Sige po, antayin po namin si Mr. Darwin dito sa barangay anytime po.
Okay, sige po. Maraming salamat, Ma'am Teresita Grepo.
Sige po.
Sa ngayon daw po, attorney, as per dun sa Pasir Security Agency, nakahold daw po si Jerica Bobadilla.
Yes, kasi alam naman po natin, no, itong mga security guards po natin, they are also may code of conduct kumbaga sa kanila, no?
Mhm.
Kasi nga pinagkakatiwalaan natin sila, no, ng tools of their trade, no?
Mhm.
May mga batuta usually yung mga binibigay sa kanila. Eh, paano natin mapagkakatiwalaan kung pati nga mga ganitong insidente lang eh, hindi nila makontrol yung mga sarili nila, no?
Mhm.
Pero ganun pa man, if hindi po maayos yan, ang nakikita ko dito, mayroong slight physical injuries na pwedeng isampa itong si Darwin Sino.
Yes po.
And that is a criminal case.
Okay? Kaya kami po dito ay sana, no? Ready naman daw magpatawad si Darwin.
Yung 20,000 po, mababa na po yun kasi po anim po sila eh. Pwede po sila magpaghati-hatian nila yung 60,000 po.
Opo.
Napakalaki po ng persuasion nila sa akin, sir.
Sasamahan po namin kayo sa tanggapan po nila ASEC, nila chairman po ng Barangay Arnaldo Poblacion sa Gentry, Cavite. Para makapag-usap po kayo doon patungkol po doon sa danyo, sa pananakit po sa inyo. Ma-compute po natin kung ano po talaga yung nararapat po para sa nangyari po sa inyo. Pero gayon pa man sir, no, dito po sa tanggapan po ni Idol Raffy, alam niyo naman sir, napatas din kami. Una sa lahat sir, hindi po masama, marangal po ang inyong kinabubuhay, pero sana po matuto din po tayo na sumunod po sa mga ganitong batas na kung alam niyo po na hindi po maaaring magbenta po dun sa area at sinisita na po kayo, sumunod po tayo. Okay sir? And Ma'am Jerica, kayo din naman po, alam ko po na ginagawa niyo din po yung inyong tungkulin, pero wag niyo pong ilalagay sa kamay po ang inyong batas, lalo na po ang pinakamali pong ginawa niyo dito ay nanakit kayo at naghakot pa kayo ng mga taong mananakit din po kay Sir Darwin. Okay po. Pero sige po sir, sasamahan po namin kayo ha.
Opo.
Opo, at iprayo po natin yung pagpapagamot po sa braso po ninyo na may nabali pong buto, no?
May liner fracture po dito. Pag gabi po, masakit po siya eh.
May fracture po. Opo, sige po.
Naninigas po.
Opo.
Okay.
Ayusin po natin lahat, sir, ha? Doon po sa tanggapan nila po nila, Sec. Ma'am Jerica, maraming salamat po at magandang hapon po.
Ma'am.